Good morning, Blanca.
Ay, kayo po pala, Tito. Magandang umaga din po. Kamusta na po yung pakiramdam niyo?
Mabuti naman. Salamat sa'yo, ha?
Wala naman po akong ginawa eh. Kinantahan ko lang po kayo. Hindi ko nga po alam kung paano nakatulong yon.
Malaking bagay yon. Nagising ang diwa ko nung narinig ko yung kanta mo. Dahil espesyal sa akin yung kantang yon. Blanca, matanong kita, saan mo ba natutunan yung kantang yon?
Natutunan ko po yun. Kasi kinakanta po yun ng nanay ko sa kapatid ko nung maliit pa po kami.
Nasaan siya? Bakit hindi mo siya kasama? Nasaan ang tunay mong nanay?
Hindi ko po alam kung nasan sila ng kapatid ko. Hinihintay ko nga po silang dumating. Kaso, mukhang wala na po silang balak dumalaw ulit.
Bakit naman?
Yun po kasi yung gustong mangyari ni Ma'am Priscilla. Pumayag po si Inay. Para daw po yun sa ikabubuti ko.
Blanca, huwag kang malungkot, ha? Sigurado akong hindi ka matitiis ng mga yon. Pupunta dito yon at bibisitahin ka.
Talaga po?
Oh, pero pangako mo sa akin, ha? Kapag dumating ang nanay mo dito, ipapakilala mo siya sa akin, ha? Okay lang ba sa'yo yun?
Okay na okay po. Sa tingin ko po, magkakasundo po kayo ni Inay. Kasi pareho po kayong mabait.